Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo mga mahal ko? Okay. Checking energies tayo sa person ninyo. Kamusta? Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading. Bumili ng bracelet. Nagpaalaga. Okay, tingnan natin. Okay, so meron tayo ditong the Death, Eight, Knight of Wands, sorry, Three of Cups and Seven of Swords, Three of Swords, the World, the Fool, Wheel of Fortune, and parang may takot, ano? Kasi alam niyang okay ka eh, ikaw mananalo. Kung meron kayong cases, barangay, court, something na ano, may fear sa kanya. Aminadong there's a third party, may pag-cheat, pinagawayan yung pera, involved po yung pera dito. So, sa tingin ko mananalo ka if ever. Kung hindi po ito involved yung pera, maaari pong may nangloko sa kanya about sa money. Okay, so nagkaroon kayo ng conflict. Ayan, oh. I think nag-effort naman yung person mo para ayusin or mag-effort ito para ayusin. Ayun ang parang energy niya ngayon. Okay, so gusto kanyang makita, makausap, communications, oh. Kung pwede lang mag-usap kayo ng maayos, yun ang gusto niya. Okay, so susubukan niyang ayusin, makipagkasundo sa'yo, I think. Kasi nakakaramdam siya na parang ikaw yung panalo eh. Okay? Some, ano, ang iba naman ay mukhang nakikita niyang masaya ka. Mukhang nakikita niyang kaya mo na wala siya. Okay, so may fear nga, may takot doon sa nakikita natin. Yan. Namimiss niya yung dati niyong pinagsamahan, namimiss niya yung energy ninyong dalawa. So, tingnan natin yung mga long distance possible, yung mga umalis. Kasi dito eh, mas marami tayong na-absorb ngayon ng mga long distance. May nagluluto, may naamoy ako eh. Ang bango naman ng luto nyo. Kahit noodles lang yan, okay na yan, masarap.
Kahit itlog lang yan. Mahilig po ako sa itlog. Yan. Ang kain ko po everyday, hindi pwedeng walang itlog. Ayan, masarap kasi. Pero sabi nila hindi daw healthy, no? Ewan ko ba. So, meron kayong King of Wands and the Hermit and the Hangman. Meron kayong the Tower. Oh my God. Umiiyak siya. Hindi siya sure kung patatawarin mo siya eh. Parang feeling ko yung iba sa inyo, hindi na kayo nagpapatawad. May pag-aaway mangyayari. May pagtulak, may pag something na ganon. Yan. May nakikita ako parang, may nakikita ako something ano eh. Sorry ha, parang nag-try na ito mag-suicide. Pasensya na, kinikilabutan ako. <laughs> Parang may mag-suicide or something. Yun yung fear niyo, or yun yung magiging problema, or yun yung fear mo. Kasi parang wasted yung itsura niya dito eh. Yan. Parang hindi siya okay. Hindi eh. Hindi talaga eh. So, ayan oh. Alam ko yung pangit yung words na to sasabihin ko. Parang gusto niya mawala. Gusto niya nang magpahinga. Yan. Nahihirapan siya. Malaki ang nabawas sa kanyang lakas ng loob. Or dignidad, something. Malaki. Malaki ang problema niya. So, siguro nga dahil na nagkaroon, nakapag-isip-isip siya, ang laki ng problema niya na naayawan mo na siya. Yan. Or yung iba po ay talagang hindi niya matanggap na ganyan yung nangyayari sa kanya ngayon. Kailangan niya mag-save ng pera. Tingin ko may magandang paparating, abundance. Okay? May abundance paparating sa kanya. May nakikita din ako na parang good news, may matatanggap siya. When it comes sa career, okay? Parang may pagsisisi eh.
Kung meron na po itong third party, nasa third party na siya, meron siyang, kumbaga, may mali siyang nagawa sa buhay niya. Iyon yung pakawalan ka. Yun yung parang sinaktan ka niya. Yun yung nagkamali siya. Yun. Grabe, ano? Anyway, ano yung blessings? Actually, may blessings, pero tanungin pa rin natin sila. Yung mga spirit guide natin, anghel sa kalangitan. Thank you, Lord. Meron pa rin, oh. Wow. So, may travel akong nakikita, ano? Baka bukas may bisita sa bahay niyo or bahay niya. Meron siyang pag-alis. Meron paglalakbay. Okay. Merong bisita talaga. Kung hindi siya aalis, siyang maglalakbay. Okay. I think good news yan. Okay. Good news po yan para sa akin kasi 3 at saka 8 and 10. Okay? So, dudumako naman tayo sa inyong reading. Kamusta kayo? Kamusta yung mga energy nyo? Tingnan natin. Galing ah. Meron kang iniipon. Okay? Siguro yung mga buntis po dyan sa inyo, congrats, ano? Kung buntis ka, parang maswerte yung bata na yun, dinadala mo. Okay? May nasisense din ako, may swerte yung paparating sa bahay mo. Okay, may swerte. Wow, ang galing. So, may magandang balita kayo matatanggap. Okay? Paparating na po yan. Parang yung pera nyo ngayon, nanganganak, nanganganak. Okay, dito tayo sa... Oh, makakaipon ka. Ang ganda, oh. Ang ganda ng energy mo. Nakakaloka, babawi ka. Meron kang lupang kukunin, ano? Meron, makukuha mo daw yan, mga mahal ko. Mag-i-increase ang ipon mo. Wow, congrats sa inyo po. So, wag ka lang masyadong, feeling mo kasi napakahina mo, ano? Meron ka ditong nanghihinayang ka sa isang bagay na sana inipon ko na lang yun. Sana kung hindi ko binigay yun, sana mayaman na ako. May mga ganun kayong pagsisisi. Pero sa tingin ko, huwag nyo nang isipin yun. Past is past. This 2024, mag-ipon na po kayo. Kung napabayaan nyo yung mga panahon na wala kayong, hindi kayo nakapag-save, ngayon, it's time na magsisave ka. Meron pong celebrations coming. Okay, meron po akong nakikitang Page of Pentacles, Five of Wands, okay, and Four of Swords. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Uy, nako kayo din. Parang suicidal ka din, ano? Bakit? Huwag niyong isipin yan. Kahit anong hirap ng buhay. Kahit anong hirap ng buhay, huwag na huwag niyong isipin yan. Tandaan ninyo yung Diyos, di ba? Lagi niyo naman yan naririnig. Manood kayo yung kay Pastor Ed ba yun? Ang galing-galing mag-message, magbigay ng mensahe. Kahit hindi kayo religious na tao, subukan ninyong makinig sa mga mensahe ni yung pastor na yon. Gustong-gusto ko yon makinig sa kanya. Kasi nakakalakas ng loob eh. Pag hindi ako busy, pag napapadaan siya sa aking accounts, yun. Maganda yung mga ini-spread niyang salita. Nakaka-amaze at nakaka-inspire din. Kung paano ko kayo ini-inspire, ganun din yung pakiramdam ko sa tao na yun. Para siyang tatay magsalita. Napaka-perfect. Ano? So, kung napapanghinaan ka ng loob, pwede kayong magpa-reading. Pwede kayong lumapit sa akin. Meron kayong atang parents, someone na lumalis, namatay, nauna na, kinalulungkot nyo yun. Okay? Yung iba naman sa inyo, yung pagka-broken hearted mo, unexpected kasi na hindi ka sasaktan ng person mo eh. Parang hindi ka makapaniwala na gagawin niya yun sa'yo. Kasi parang totally talagang mahal ka niya. Okay? May swerteng paparating sa'yo. Wow, ang ganda naman nito. Queen, ayan oh. Alam mo, huwag kang mamroblema kung gastos ka ng gastos. Bayarin ng bills, yun ang ibig ko sabihin. Hindi yung gastos sa mga walang kwentang bagay. Bayarin ng bills, ilaw, tubig, renta. Huwag kayong mag-complain. Dahil dyan, binibigyan kayo ng blessing ni Lord. Pero yung mga bagay na mga wala namang kwenta, you like small things na, alam mo yun, matatapon lang yung pera ninyo. Hindi yun eh. Doon kayo magpasalamat sa may mga bills kayong bayarin. Kasi grabe ang amazing ng Diyos. Tinutulungan niya kayo maging makaalis dyan. So yung iba sa inyo, may problema kayo sa pagtulog, ano? Kasi yung iba sa inyo talagang umiiyak. Naranasan nyo kasi minsan na parang 24/7 nakatutok yung camera sa inyo. Yan, meron kayong ganun eh. Attention seeker ka, naghahanap ka ng pagmamahal niya, naghahanap ka ng Kumbaga, mapapansin mo siya, mapapansin ka niya, yun. Umaasa ka na bumabalik siya or babalik siya sa'yo. Yun lang naman ang hiling mo. So, may nasisense ako dito kung may mga business po kayo, meron kayong makaka-good deal. Okay? Bahay, lupa, ano man, any kind na business po yan. Basta positive po ang lumabas dito, parang may something. Okay? May mag-aabot po sa inyo. Siguro yung mga may utang po sa inyo, magbabayad ng utang. Okay? At saka, please lang, huwag nyo pong hayaan yung sarili ninyo na may utang kayo. Na especially pag masama magsalita yung may inutangan ninyo. Okay? Halimbawa, kung may utang kayo, mag-sorry po kayo, hindi pa kayo makakabayad. Okay? Sabihan nyo po, pasensya na po, ito lang yung kaya ko. Pwede nyo namang hulugan. Pero yung sinasadya ninyong hindi siya bayaran, pangit po ang maging balik niyan sa'yo. May bad luck po yan kung sinasadya nyo pong hindi magbayad. Okay? So, yung mga bills naman, halimbawa, hindi ka nakabayad ng tubig kasi nga kulang yung pera. Ayan. So, yung mga ganyang bagay po ay may something lang sa mga bahay ninyo. Unang-una yung pagkagising ninyo, dapat malinis na kama. Pagkagising ninyo. Kung may katulong kayo, ipalinis nyo sa katulong ninyo. Kung wala kayong katulong, ay dapat kayo ang maglinis. Dapat pulido, maayos yung kumot, tupiin na. Okay, tupiin na, malinis. Yung mga alikabok. Again, mag-general cleaning po tayo kasi February 10 is Chinese New Year. Importante po yung araw na yan. Okay? Yung sahod nyo sa 30, huwag nyo nang galawin. Para meron kayong pang New Year. Kung magagalaw nyo naman, halimbawa may extra ipon kayo, okay lang po yun. Basta ang sinasabi ko, meron kayong pang-display sa New Year, ng Chinese New Year, okay? Meron kayong barya, meron kayong pangbili ng prutas, any kind ng needs ng February 10, okay? Yung mga ampaw ninyo, huwag nyo kalimutan, okay? At syempre, at yung sinasabi ko sa inyo, maglagay kayo sa GCash ninyo ng 168. Diba? Ano yun? Endless na swerte ang meaning nun. Walang katapusan na swerte. Blessings. Dumadaloy. Mag-send kayo sa GCash niyo ng gano'n. Pwede kayong mag-partner, magpasahan. 168. Pwede yung kapatid mo kung wala kang ano, pasahan mo ako ng 168. Ganon. Or yung mga bangko ninyo, pwede nyo po yun lalagyan. Okay? Pwedeng pwede po yun. So, ano pa yung mga sa tingin ninyo hindi kayo makatulog kasi mabigat yung mga bills ninyo, ano? Pero that's okay. Gumagawa naman si universe para mabigyan ninyo Question yan. Or sagot, sorry. Mabayaran yung mga bagay na dapat nyong bayaran. Okay, so may nasisense ako dito parang may naalala kang anak. Okay? So, wag ka daw mag-alala kasi parang may something naman makakatulong sa inyo. Okay? So, may nasisense ako dito na syempre lahat naman ng magulang talagang inaalala yung future ng anak. That's normal. Okay lang po yun. Okay? So, ito naman ang Queen of Cups. Sobra yung luha mo eh. Sa pagdaanan mo dito sa person mo. Halos meron kang tinalikuran na kaibigan or kapatid dahil sa person mo. Sorry. Dahil sa person mo. Tinalikuran mo siya kasi ayaw mo ng gulo at nakikinig ka dito sa person mo. Nalayuan mo siya, nalayuan mo siya. Masyadong nakikialam. Okay? So, ikaw din naman, parang both side meron kayong issue. Meron naman yan lahat. Tayo, may mga problema tayong both side. But, syempre, dapat i-control natin yun. Ilagay natin sa lugar. Okay? Mahal mo talaga siya, pero mahal ka rin naman niya. Yung person mo. I think meron naman po itong pagmamahal. Namimiss ka niya. Nananaginip siya. Napapanaginipan ka niya. Tingnan natin. Napapanaginipan ka niya. For sure. Kasi nandyan si Nine of Swords eh. So, yung iba sa inyo, nai-insecure kayo sa third party. Ayan o, nananaginip siya sa'yo. Diba? Nasashock ako kasi pag sinasabi ko, lumalabas sa cards. Nananaginip siya sa'yo and balisa. Gusto niyang pumunta sa'yo. May bisita kang paparating. Ganda. New, ano yan, magbibigay sa'yo ng magandang balita. May someone na tatawag sa'yo na matutuwa ka. Okay? Kung nag-a-apply ka, matutuloy po yan. Kung ano mo pong inaantay niyong pera, meron po yan. Okay? Maraming salamat po. Kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. Congrats ha, kasi meron pa rin lucky or swerte paparating sa inyo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. So, ito po, Miley Tarot. Ito po ang aking Facebook account. Diyan po kayo mag-message. Bawal po akong i-message. Bawal po akong i-message or tawagan, sorry. Meron nag-message sa akin na nag-text, wala po akong Facebook account. Hindi ko na po problema yon. Basta ako sa Facebook account po ako nakikipag-usap. Malinaw po na sinabi ko, siguro naman po nakapag-aral kayo, hindi naman po kayo bingi.
Bawal pong tumawag dito, bawal mag-message. Dito lang po kayo mag-message sa akin. Paulit-ulit ko po yan sinasabi. Halos lahat araw-araw yung upload ko, meron akong Facebook nito. Pinapakita ko kung saan kayo dapat mag-message, 'di ba? Pero meron pa rin still na parang sarado yung utak nila. Okay? Okay, maraming salamat po. Basahin lang natin to. Hello ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo rin sa akin. Nahiya nga po ako ma'am kasi hindi ko pa po nabibigay ang regalo ko sa'yo ng Christmas. Ay, wag po kayong mahiya sa akin. Okay lang po yun mga madam ko. Gusto ko po talagang bumawi sa'yo ma'am kasi lahat po talagang ang dami mo pong nagawa sa akin tulong. Napansin ko po ang daloy ng swerte sa akin ay napakaganda. Maraming maraming salamat ma'am. Even po sa mga biyenan ko na nahimik na po sila at yung person ko po talagang nagmamakaawa sa akin na ayusin ang pamilya namin. O, diba? Yeah, kung na-spell, ito na-spell kasi yung person niya, hindi siya inuwian ng 3 years. Okay, kung sa tingin niyo na-spell yung person niyo, well, kailangan natin yan dumaan muna sa reading para sure talaga tayo na na-spell talaga yan. Hindi naman pwede nagagawa-gawa tayo basta na hindi pa sinasala ang tao. Okay, sa mga gustong magpaalaga, wala naman pong problema, mag-message muna po kayo doon sa Facebook account ko. Kailangan po talaga dumaan sa reading. Okay ko, okay, sorry po. Okay po, Miley Tarot, ingat po kayo. Bye-bye.